seven oh eight in the morning. Kukuha tayo ng ano, kukuha ko ng kunting uh, Madre de Agua. Siya ang aking uh, chachap-chapin mamaya. Ayan, meron ako konting nakuha ron. Ito, lemongrass. Kasama na yun, lemongrass. Madre de Agua. Ayan. Yan ang uh, kukuhanin ko ngayon. Uh, chachap-chapin. Chachap-chapin, pakain sa manok. Ayan o. Babawasan na natin ng konti. Babawasan na natin ng konti. Yan ang Madre de Agua. Oh, di ba? Oh. Madre de Agua. Kung marami kang Madre de Agua, mas maganda. Ayan, pati ito lemongrass. Kasama na yan, lemongrass. Alam niyo ba kung anong puno ito? Yan. Yan ay malunggay. Malunggay yan. Balak kong itanim dito sa kahiliran nitong uh, saging. Baka sakaling mapakinabangan. Oh. Yan. Yan, hilira ko yan dyan. Kasi yung uh, aming uh, katabing may uh, lote dito, meron siyang puno ng malunggay. Ngayon, siyempre malaki na yung puno ng malunggay. Humahaba yon, yan nga mga sanga. Ayan, dati may tinanim na ako rito. Ayan. Tsaka ito. Balik ako ron sa may ano, yung puno ng ano, malunggay. Malaki na yung puno ng malunggay ngayon. Siyempre, humahaba yung kanyang sanga. Ngayon, pinutol niya uli. Yan. Yan yung uh, kinuha ko. Sabi nila maliit daw yon. Eh, nanghihinayang ako kasi baka ka ako tumubo. Kaya kinuha ko. Kaya ako naman nakita yon na pinutol. Dahil nag uh, Nag-repair ako nung ano, yung net. Kasi may lumabas na manok kaninang umaga. Umikot ako doon sa likod. Napansin ko, nagputol pala sila ng malunggay. Ganoon naman talagang ginagawa pagka yung ang sanga ng malunggay eh, mayabong na, pinuputol na nila para gumanda yung dahon. Kaya kinuha ko yung uh, kinuha ko yung uh, sanga. Walo, walong sanga yung nakuha ko. Hindi ko sigurado kung mabubuhay. Baka sakali lang ako. Kasi yung malunggay medyo pahirapan din dito eh. Lalo na't binabaha. Ayan o. Ayan. Teka, pupuntahan natin yung ano, malapit lang naman eh. Ay ko. Problema din. Dito kasi ako nag-repair eh. Ito. Dito oh, yan oh. Yung mga ni-repair ko kanina. Yan. Ito, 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 ito. Wasak yan. Yan, wasak. Dito dumaan. Kaya ni-repair ko kanina. Ngayon napansin ko yung puno ng malunggay dito. Ayun oh. Yan. Yan, puno kasi ng malunggay yan eh. Meron pa nga rito eh. Ayan oh. Maliliit na yan. Ngayon kukuhanin ko nga yung sanga. Baka sakaling mabuhay. Ano, mga chicken. Mga busog yung mga chicken ko eh. Baka lang ako sakaling ano eh. Sakaling mabuhay. Ito, pito pala, pito piraso pala yun. Ito, kukuhanin ko na. Baka sakaling mapakinabangan. Maya maya na ulit. Ito yung una kong tinanim to. Nakakadalawang linggo na yata ito, ito, ito. Ayan o, mayroon na siyang sibol. Ito yung tatlo. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, ilan yan? fourteen? fourteen piraso ba yan? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen.
thirteen ba? Bakit hindi balanse? Hindi yata balanse. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Oh, fourteen. fourteen piraso. Sana mabuhay dyan kahit kalahati. Oh. Ito, iba na kasi ito eh. Pero ano rin to? Sa adukol pa rin to. Itong kabilang to. Ito. Sa magkakapatid ng adukol. Sayang naman eh. Nakatiwangwang lang oh. Dahil saksakan mo ng saksakan ng kung ano dyan. Meron pa nga akong pantanim doong avocado eh. Okay. Ayan. Oh. fourteen piraso. fourteen pirasong malunggay. Hindi ko lang alam kung ilan ang mabubuhay dito. O, ayan. Nakahilirang yan. Yan. Oh. fourteen piraso yan. Nakahilirang yan. Sana kahit kalahati mabuhay. Uwi na, uwi na. At uh, umaambon. Tama na yan. Mamaya uling hapon, pag sinipag. Pag sinipag. Mamaya uling hapon, pag sinipag. Umuulan na kasi, umuulan. Umuulan na kasi. Ay, nako. Okay. Wala, hindi nagpakita yung araw ngayon eh. Tatakot magpakita yung araw. Okay, hanggang dito na lang po. Share, comment, subscribe, at hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli, bye-bye!